Hey mga Noy, panibagong araw, panibagong video. Bago tayo mag-umpisa, paki-like and share, subscribe sa aking YouTube channel. Bali, meron pala akong lilinisin na panggilid sa panggilid ng Honda Click. Sabi ng may-ari, palitan daw bola. Sabi ko, linisin natin diretso, sobra ng dumi. Kaya sabi ng may-ari, sige linisin mo na lang. Ginawa ko, lininis ko na. Oh, yung mga ano na eh, nakalimutan kong ilagay yung takip. Nabuhos kong bigla yung gas. Bali, na tuyuan pala yan ng ano, grasa. Ni halos 2 taon din niya na pabuksan. Kaya mga kanono, yung may mga motor na Honda Click, hindi po pala ano, magbabase kayo sa takbo. Kailangan linis-linis pa rin yan dahil kung minsan pag wala ng grasa, diyan na mag-uumpisa yung pagsira ng mga pisa niyan sa loob. Yan ang mga alikabok na yan. Maano yan sa loob niyan, kakapadulas ng, diyan nag-uumpisa ang dragging. Tapos kung maingay na sa gilid, kung minsan yung bola, ano na, hindi na bilog siya, parang puka na. Unang bukas pa lang yan mga kanonoy, bali sa may-ari, 2 taon na. Kaya sabi ko, pag nababagalan ka, humanap ka ng medyo mabigat-bigat na bola. Ang nakuha niyang bola ay 15 grams. Sabi ko, pwede na yan. Maganda sana kung mayroon 17 grams. Yan mga kanonoy, linilinis ko yung pinakaano niya, takip. Madumi na rin kasi yan, puro na yan alikabok.
Pumunta ka yan sa akin nung isang linggo. Nagtanong sa akin kung anong bola yung bibilhin. Ay akala ko nagpagawa na siya sa iba. Dahil hindi na siya bumalik sa akin eh. Ay nagulat nga ako kanina, dumating siya. Ay sabi niya sa akin, nag-order pa raw kasi siya. Kaya medyo natagal-tagalan. At sabi niya sa akin, hindi man ako magpapagawa daw sa iba, sabi niya. Matagal ko na kasing customer yun, yung motor pa niyang ang Smash. Rider G. Yun ang motor niya dati. Ayan, pinalitan ko siya ng bola. Ang number niyan ay 15 grams.
10K lang.
Ayan, kinakasa ko na yung ano niya, mga kanonoy. Ayan, yeah. Huwag niyong kakalimutan ng grasa pag yung mga mekaniko dyan na tulad ko. Yan. Ang lalagay mong grasa dito kaunti lang, hindi yung lalatak dahil pag ikot niyan tatalsik sa belt. Bali dudulas siya. Kaya kaunti lang siya para pangbasa-basa lang dun sa pinakabusing niya.
Thank you.
Tapos lagyan mo rin grasa yung pinaka ano niya dun, ihi, yung nakakunik sa makina. Kaunti lang para hindi siya magtalsik pag umikot. Kapag hindi mo kasi yan linagyan ng grasa, kuminsan kinakalawang, mahirap nang hugutin yan. Kailangan mo pa ng puller pag dumikit.
Nahagis na, nahagis na. Nahagis na, Miss Eden.
Ayan pala mga kanonoy, yan ang nahawakan ko yan. Kailangan dukutin mo ang bearing niyan sa loob. Dahil ang mga Honda Click, ang bearing niyan sa loob ay walang takip.
Nahagis na, Miss Eden.
Naka-open siya. Kaya pag ikot niya, tatalsik na yung grasa, mawawala na siya dun sa bulitas. Ang ginagawa ko niyan, dinudukot ko yan. Tapos pinapaikot ko para bumalik siya dun sa bearing.
Bumalik ang grasa doon sa bearing. Kaya yun ang laging titingnan nyo. Silipin nyo yung ano na yung bearing sa loob. Makikita mo yung mga bulitas doon, wala na yung grasa. Kaya mas maganda madukot mo yun, malagyan.
Hindi na si Miss M. May na-invite ka, di ba?
Yan, linalagyan ko yun mga kanoy ng grasa.
Sabi mo na lang pag-ulit mo mamaya sa Saka ano pa, pambili mo sa toilet.
Ayan. Yung tatlong guide na yan.
Kasi mataas ang ba? Kami, binigyan kami ni Miss M, di ba yung pag, ano namin, sa bahay ko na, binigyan kami ng, ano, 20K, magagamble daw ako na
Uy, hinahinaan mo yan!
lahat kami. Sorry.
Ayan, mga kanoy, nilalagay ko na yung guide niya.
Ano, gas 300 ko, Philippines, ang namin.
Yan, sa mga gustong matutong magmekaniko, kailangan ang hinugot nyo, tandaan nyo kung saan nyo kinuha yan. Kahit paghalo-haloin nyo yan, pag alam nyo kung saan nyo yan tinanggal, kaya nyo ibalik yan. Ayan. Ayan. Kailangan mo yan pukpukin kaunti para lumapat. Yan. Pag lumapat na yan, kahit ikutin mo yan, hindi yan lalabas. Oh. Ngayon, magkano na eh. Yan, lagyan rin ng grasa yan kung nagawa kayo. Ganyan ang ginagawa ko dyan ya. Para hindi siya maganid. Pag binirit mo siya, kakapit agad. Ayan. Sabi ko sa may-ari, sa susunod, palitan mo na yan dahil manipis na. Saka may tama na rin yung sabitan ng spring. Sabi ko, pag mapunit yan, kahit di mo siya biritin, naikot na yung gulong. Ayan, kakabit ko na yung spring. Oh. Ganyan lang kadali ang pagkabit ng spring yan, mga kanonoy. Kailangan meron kang madulas na pang sikwat dyan.
Yan. O, ganyan lang. Ganyan lang kadali. Simple lang na trabaho. Pag natutunan mo yan. Yan. Pinupukpok ko yan mga kanonoy para yung lock niya pumasok. <clears throat> Kakabit ko na yung spring niya. Yan na siya. Ayan. Ang katulong ko lang dyan mga kanonoy, paa ko lang. Tapos isang kamay. Mas maganda kasi pag paa. Ayan siya. Kakabit ko na yung nut. Kailangan ang kabit ng nut niya ay hindi siya naka ano, tagilid. Kailangan malambot ang pagpasok sa thread para hindi masira pag inano mo na siya ng ano. Yan, higpitan ko na siya. Meron pala ako pang biniling panghigpit niyan. Importante kasi yan sa mga panggilid yan ah. Mas maganda mayroon kayong ganyan. Ayan, kakabit ko na. Ayan mga kanonoy, kung gusto niyo magpagawa, message na lang kayo sa ano, baba para ma-replyan ko kayo. Malaman nyo kung saan ang location. Mura lang ang singil niya namin mga kanonoy. 250 ang linis namin yan. Pero sa iba mahal daw ang pagsingil niyan. Linis ng panggilid. Pero kami 250 lang. Linis na linis talaga yan. Kaya kung magpapagawa kayo, kailangan marami ang gas. Hindi ako nagamit dyan ng ano, kubi. Makonsumo yun. 200 plus ang isa nun eh. O kung bibili ka ng gasolina, isang galon na. Imposibleng di malinis yan. Ay 2 litro, 100, pwede na eh. Hindi pa makonsumo sa ano, panglinis. Malilinis mo pa lahat, pati yung takip niya eh.
Yung mga nahirapan ako dyan, bumangga yung pang belt. Di ko napansin bumangga pala dun sa ilalim. Pero napasok na rin. Yan siya, sinilip ko ulit. Ayan. Papasok na yan. Oh, pumasok na siya mga kanonoy. Tinanggal ko yung lumabas na kaunting grasa. Lagay ko na yung nut niya. Higpitan ko na rin siya mga kanonoy. Ayan, kabit ko na mga kanonoy. <clears throat> Maraming salamat sa nanonood sa aking mga video. Paki-like and share, subscribe sa aking YouTube channel. Baka naman, message na lang kayo mga kanoy. Hanggang dito na lang ating video.